Bakit maraming Pilipino ang laging walang pera o nauubusan ng pera? Kamusta, kaibigan? Alam mo bang maraming Pilipino ang nagtatrabaho araw at gabi pero laging broke? Kung ikaw yon, relax ka lang, hindi ka nag-iisa. Pero ito ang tanong, gusto mo bang magbago yan? O magpapasan ka na lang habang buhay ng isang kahig, isang tuka mentality? Ganito kasi yan, kapatid, maraming Pinoy ang kumikita, pero hindi marunong humawak ng pera. Ang ugat ng problema, wrong mindset at walang financial education. Ang utak natin sinanay sa trabaho, sahod, gastos ulit-ulit, para kang hamster sa gulong, paikot-ikot lang. Example, tuwing sweldo, saan napupunta ang pera mo? Mga bayarin? Luho? Mga pa-food trip? Tapos pagdating ng katapusan, purita na naman, ang sagot dyan, walang plano. Pero good news, hindi pa huli ang lahat. Gusto mo bang baguhin ang takbo ng buhay mo? Ito ang 3 steps para sa financial freedom. 1. Budget, budget, budget. Kahit gaano kaliit ang sahod mo, gumawa ka ng plano. Ang prinsipyo, gumastos lang ng mas mababa kaysa sa kinikita mo. 2. Mag-ipon at 3. Mag-invest. Hindi sapat ang ipon sa alkansya. Iba ang ipon para sa luho, iba ang ipon para sa kinabukasan. Subukan mong mag-invest. Maraming tools dyan, mutual funds, stocks, crypto. Pero pag-aralan ng mabuti. At yan lamang. Abangan ang mga susunod na video financial awareness tips. Maraming salamat.